Mga preskong bahay at madali lang gayahin yung design, at yung pinakasulit pa sa mga ganito, sobrang mura lang yung pagkagawa including labor and materials, 20K, 30K up to 40K pesos budget, may preskong bahay ka na. Ayan po dito sa pinakaunang bahay, gawa ito sa kahoy, amakan, at half concrete. Yung pagka-design niya ay box type modern, may sukat ang buong bahay na ito na 8 feet by 16 feet, hindi pa kasali dito ang kusina at terrace sa sukat. Yung buong nagastos naman nila dito ay 30K pesos including labor and materials. Sobrang napakamura na po ang nagastos nila dito sa bahay, nakakamangha at sobrang nakaka-inspired, at napakasulit pang tirahan ang mga ganitong bahay. Dito sa paggawa nila sa bahay guys, nakadalawang patong sila dito na hollow blocks, naghukay muna sila dito ng lupa hanggang magkasya isang layer ng hollow blocks. At dito naman sa kahoy ang ginamit nila ay coco lumber. Ito yung napili upang makamura na rin. At yung nakagandahan sa kanilang lugar guys ay napakamura lang yung mga materyales. Tulad nitong amakan, bali-bili lang nila dito per pieces ay 180 pesos. Kaya napakaswerte nila dito sa halagang 30K pesos lang may bahay na sila, may provision sa loob, isang bedroom at living room. Bali guys wala pa po ito CR at kusina. Dito naman po sa pangalawang bahay, nagawa din sa kahoy at bamboo, bali yung design niya ay modern bahay kubo. Ang buong sukat naman nito ay 11 feet by 8 feet. Na goods na ito for 2 person tumira dito sa bahay. Yung buong nagastos naman dito ay 20K pesos, including na rin dito yung labor and materials. Sobrang napakabilis din nila natapos ang bahay na ito guys. Sa loob lang ng 8 araw buo na ang modern bahay kubo. Pero guys wala pa rin CR sa loob, kung baga provision niya sa loob may isang bedroom at may maliit na sala at kusina. So ayan, makikita natin ang kinalabasan, sobrang worth it yung nagastos nila, at sulit sa budget 20K pesos may ganito na sila ka-cute na modern house. Sa pangatlong bahay naman guys, nagawa naman ito sa kahoy, bamboo at amakan, nakagamit din sila dito ng cement, ito yung ginamit nila sa pagposte, yung pagka-design niya dito ay rest house bahay kubo. Kung baga may provision lang sa loob ng isang bedroom at terrace. Ang pinaka-total nilang nagastos dito ay 40K pesos including na rin dito yung materials at labor. Makikita natin sobrang ganda yung kinalabasan, kahit tignan mo palang napaka-presko na sa mata at aliwalas. Sa halagang 40K pesos na gastos hindi na masama, sobrang worth it. So dito lang po guys, subscribe for more videos update.